May ipakita ko sa inyo guys. Ito, mag-start na naman siya mamumunga kasi magra-Ramadan na naman eh. Ayan, pag magra-Ramadan guys, pansin nyo ang mga dates namumunga, subhanallah. Ayan ah, start na sila. Ayan. Ito guys, para gumanda yung kanyang bunga, may pinapatong silang isang lalaki. Yan, sabi nga ng amo ko, may lalaki na dates, may babae rin na dates. So ipakita ko sa inyo guys na lalaki na dates. Wait ha. Assalamualaikum brother. How are you? Ito naman yung mga lalaki, yung lalaking dates yan ah. Mga lalaki kasi marami sila. <laughs> Ayan na guys. Ito, puputulin to siya. Puputulin dito. Ipapatong doon sa babae para gumanda daw yung dates. Sad ako kasi nang nalaman ko yung lalaki to. Siyempre, magtatanim ka, hindi lalaki kundi babae para mamunga. Hindi, eh, lalaki. Kaya sabi ng amo ko, don't be sad kasi magagamit natin yan. Ayan. Pag babae naman, hintay nila maging ganyan na to. Ayan. Pag babae naman, ayan, dalawa to. May isa pang ano. At ito sana, babae. Sana babae to. Kasi yung lalaki, minsan mo lang mapakinabangan ito. Kasi mapakinabangan mo talaga every year. Ayan. So, ito lang ang updates ko guys for today. May ipakita pala ako sa inyo guys. Ito pala, itong halaman na to, 3 months bago magbukas yung kanyang bulaklak ito. Ayan. Ito ang kanyang puno. Ito, ganyan na ang kanyang puno. Pag namunga siya, katulad, pag namulaklak, katulad na yan siya. So, ito lang ang aming bakuran.